Kailangan tanggalin sa Google Chrome ang mga recent tab dahil kumakain pa rin ito ng data at nagpapalag ng browser natin. At para matanggal natin ang mga recent tab, ay pumunta tayo sa ating browser. At dito sa ating browser guys, ay may makikita tayong square sa baba na may numbers. Ito yung recent tabs guys. I-click natin yan. Yan yung mga na-search natin na hindi pa natin natatanggal. At para maalis ito o matanggal, ay i-click mo itong X na nasa gilid. Alam nyo ba na alam ni Facebook lahat ng application activities mo? Pwede mo itong i-disconnect para hindi magka-problema ang account mo. Punta ka lang ng Facebook and then i-click mo itong menu icon na nasa ibaba. At pagkatapos ay i-click mo itong gear icon sa itaas. At dito ay hanapin mo ang your information. Under neto, ang off Facebook activity. I-click natin yan. At i-click ang continue. At dito guys, ay makikita mo ang recent activity. At nakalagay nga dito na you can control or disconnect the information business send to Meta. At dito sa baba guys, ay i-click mo itong Manage Future Activity. At iselect mo itong Disconnect Future Activity. At i-click ang Continue. Ganun lang kasimple guys. Sana ay nakatulong. Marami pong salamat.